Quick story time. Early two thousands, naa ko'y giiring-iringan nga chick. <coughs> So, permi ko didto mo bisita, manyapon. And one time, uh, while uh, after dinner, tan-aw mig news. And sa news naay usa ka religious leader nga arestohon kay naa siya kaso. But kani nga usa ka grupo gituohan ni nga kulto. So laktod nga pagkasulti, ang mga mga membro niya ni sukol nakig pinusilay sa mga pulis. So daghang namatay sa bahin sa ingon nga kulto. Ah, na naaresto ang leader, nakuha, then pagkahuman na nga news ning komento ko, ngano ni sila oy? Ngano nakigpatay man ni sila sa para silang leader? Oh, kinsay alkansi sila, ilang pamilya, di ba? Unya mao to nahilom kadyot. Unya niingon dayon ako ang katong babae nga akong gipanguyaban. Kabalo ka, membro ba si Papa diha? Mao na to ang akong ulahing bisita niya. <laughs> Lagot ko ha. <laughs>